Ngayong araw nga mga kaibigan ay napadayo na naman kaming mag-asawa sa Angono Rizal dahil nabalitaan naming meron daw ditong food tripan na masasarap daw yung pagkain, kaya let's see kung masarap nga naman talaga yung pagkain nila sa Angono Rizal. Sa may Eco Park nga pala to mga kaibigan. At dyan, binabaybay naming mag-asawa dyan yung papuntang Eco Park sa Angono. At ayan, di ba? Nakita nyo naman, napakabilis namin. Eco Park na agad ng Angono. Ayan. At nga pala mga kaibigan, pagdating namin dyan ay meron nga palang event yung L G B T Q plus. Siyempre bilang tito, yung mga pamangkin ko. Marami akong pamangkin na member ng L G B T Q. At ayan, sinisimulan na naman ang food trip ni Melissa. Melisang taba. Hala, wala siyang pakundangan sa pagkain. Napakatakaw. Silay-silay sa camera. Kunwari walang alam. Food trip na tayo. Hala, kain na walang humpay. Parang gutom na gutom. Grabe ba? Yun nga pala mga kaibigan, yun yung kasiyahan naming dalawa. Simpleng date na magkasama kahit sa turo-turo lang. Masaya na kami dun. Sana kayo rin. <laughs> At yan nga pala mga kaibigan, yung, ah, yung pwesto nga pala na yan is ko-, available sa kanila yung corn dog, french fries, kwek-kwek, ah, dynamite. Basta lahat ng tusok-tusok mabibili mo dyan kay nanay. Sa mga magjowa dyan, mag-asawa, mag-M U, mag-best friend na mahilig sa mga tusok-tusok. Ayan, paborito nyo talaga yung tusok-tusok. Ay, sorry. Ah, punta lang kayo sa Eco Park ng Angono. Mabibili nyo dyan lahat ng gusto nyong pagkain. At may nakita nga pala tayo dyan mga kaibigan na nagtitinda ng footlong. Kaya uh, epeplex natin. Galing ni kuya dyan. Siyempre, nag-crave tayo ng kakaiba. Kaya dito tayo ngayon sa kay Chong Cafe. Ayan. Ang siniserve nga pala nila dyan mga kaibigan, ayan kung nakikita nyo naman ay roasted burger. Grilled burger.
Yan si Kuya. Si Kuyang mabait. Ang maganda sa kanila mga kaibigan is lahat ng nagtitinda dyan is approachable. Hindi ka maboboring pagka namili ka ng pagkain dyan kasi lahat lahat kakausapin ka talaga pagka tinanong mo sila. Ayan, makikita mo naman si Kuya, oh. Si Kuya Chong. The best burger yan mga kaibigan. Oh, may pa-flex si Kuyang ganon. May pakamatis, may pasibuyas na puti.
At isa pa nga sa pinakamaganda dyan mga kaibigan, habang nag-aantay kayo ng burger kay Chong Cafe, makakwentuhan mo talaga yan si Kuya kung ano yung experience niya about sa pagluluto ng ganyan. Kasi, ah, base sa kwentuhan namin dyan ni Kuya is, tumutok na lang silang mag-asawa dyan sa business na yan. Papakita ko sa inyo kung gaano kalupit yung gagawin ni Kuya dyan mga kaibigan. Panoorin nyo lang. Ayan na! May paganon si Kuya. Tutunawin ni Kuya yung cheese dyan sa may patty. Ang patty nga pala nila mga kaibigan is fresh na beef patty talaga. Sila mismo yung may gawa. At ayan na nga, sisimulan na naman ng foodtrip ng mag-asawang gala na mataba. Mm, unang kagat, may humarang agad. Pangalawang kagat, may humarang ulit. Ang galing. <laughs> Ang lupit mo kuya, sumakto ka pa talaga. Mm-hmm. Paano papayat? Lahat na lang ng oras pag naisipang kumain. Dadayo pa kung saan. Hmm. Nakasabit yung tuwalya sa leeg. Driver na driver talaga ang inyong lingkod. Hala. Hmm, siya yung umubos. Galing, masarap daw. At ayan na. Pangatlong foodtrip natin mga kaibigan. Nag-fried noodles tayo sa Angono. Sa halagang sixty-five pesos may toppings ka ng dalawang siomai at itlog.
Ayan si nanay. Pag pumunta nga pala kayo ng Angono mga kaibigan, sadyain nyo yan si nanay. Hindi hindi kayo magsisisi sa fried noodles. Ang galing niyan. Ang sarap pa. Sarap ng timpla ni nanay. Ayan nga pala yung mga panimpla niya. Merong oyster, tuyo mansi peanut, and teriyaki. Mm, foodtrip na naman ang dalawang taba. Ala, hindi talaga sila matigil hanggat hindi nabubusog. Uy, may pa-chopstick si Commander. May pa-chopstick si Commander. Ano daw yan? Ah, tawag nito. May tawag siya dyan. Respeto daw sa pagkain ng mga Japanese tsaka Chinese. Eh, ako naman, singkit yung mata pero hindi marunong mag-chopstick. Kaya tinidor lang muna tayo. Wala mang alam si Jomar. Hala, walang humpay na kain na naman. Dalawang taba. Sobrang sarap niyan mga kaibigan. Hindi hindi kayo magsisisi sixty-five pesos. Siguradong mabubusog kayo sa lasa at sa pagkakaluto ni nanay. Ang galing ni nanay magluto dyan. Flex na flex si nanay syempre. Pandagdag kita dyan ni nanay pagka pumunta kayo. At bilang uh, nagsisimulang mag-vlog, support local tayo. At ayan, nag-ikot na nga kami sa L G B T Q plus event. Papakita ko sa inyo, meron dyan hook na bata. Nagkulay hook. <laughs> Oy, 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 oy. Oy, may mga bangka-bangka. Ayan na. Uy, si Utoy. <laughs> Si Utoy. Mm, ayan, si Hawk. Mm, si Hawk, oh. Mm, pang. Hawk na di mo malaman. Ace, napakaangas. Support tayo sa L G B T Q kasi maraming miyembro talaga sa pamilya namin. Pamangkin ko, pinsan, hindi maitatanggi.
At dito nga pala mga kaibigan, sa may dulong bahagi ng Eco Park na to is merong swing para sa mga bata. Kung gusto nyo mag-swing, iba pupunta kayo dito buong pamilya. At hala, hindi pa siya nasiyahan, foodtrip na naman siya. Ano daw, konting kwentuhan, kunwari mahal namin yung isa't isa dyan. At syempre, ready na tayong umuwi kasi busog na naman. At pagabi na nga pala dyan mga kaibigan, kaya naisipan naming umuwi na.